IFM Foreign News.
Matapos maging bihag ng halos isang taon sa kamay ng mga Papua Rebels sa bansang Indonesia, ay nakalaya na ngayon si Philip Mehrtens, isang New Zealand pilot. Nakidnap ng West Papua National Liberation Army fighter si Mehrtens noong February 2023 matapos lumapag ang pinipiloto nitong eroplano sa bulubunduking bahagi ng Nduga. Napalaya lamang ito matapos ang isang peaceful negotiation sa pagitan ng rebeldeng grupo at pamahalaan ng nasabing bansa. Ayon sa ulat ng Police and Military Forces, pagkatapos masundo ang piloto sa Nduga ay binigyan agad ito ng medical and psychological check-ups bago dalhin sa Papuan City of Timika. Sa isang press conference na ginanap noong Sabado, ipinahayag ni Mehrtens ang kanyang tuwa na sa wakas ay makakasama na nito ang kanyang pamilya kasabay ng pagpapasalamat nito sa lahat ng tumulong sa kanya para makalaya ng ligtas. Lilipad naman ng Jakarta si Mehrtens para makasama na nito ang kanyang pamilya. Para sa IFM Foreign News, ako sa Idol Andy Lim. Idol!